Another day, another blessing mga Marcy at Parsi, at sa wakas nga ay nakaraos na nga sa Christmas party ng mga bata. Bago nga bumalik sa kanya-kanyang classroom yung mga bawat section, eh nakapaglaro na nga rin sila kanina sa may covered court. Nagpicture taking nga muna bago nga kumain at ang pagkain nga nila ay yung McDo. 150 pesos nga lang yung binayaran namin, chicken with rice na siya, may kasamang juice at saka toy. At after naman kumain, inopen na nga ng mga bata yung mga Santa gift nila. Super happy nga si Gia dito sa niregalo namin sa kanya ng daddy niya dahil alam ko naman na favorite niya si Melody. At eto naman yung iba nga na-receive ng ibang bata. Si Sena naman yung pagkain niya, hinatiran ko nga lang siya ng Jollibee na in-order ko. Hindi nga pwede yung parent doon, kaya naman pagkahatid ko ng pagkain ay umuwi na nga rin ako. At fast forward na nga tayo, hapon na nga ng mga oras na to at nagligpit nga lang ako dito sa may upuan dahil napakagulo nga nitong sofa cover. Nilinisan ko nga muna dito dahil magsushoot nga ako dito. Paano pagka yung mga bata ngayon nakaupo dito, kung ano-ano na nga lang yung kinakain tapos napakalikot pa, kaya naman lagi nga itong nagugulat ay nagpapagpag na nga rin ako dahil nga may mga ano ng biskwit. Kaya naman habang naglilinis nga ako dito ay napapaisip na nga ako kung magpo-full cover na nga lang ako ng sofa. Mahirap na kasi pagka ganito, parang hindi nga maiwasan na may mga sumiksik-siksik sa mga gilid-gilid. Alam niyo naman pagka ganitong color talaga ng sofa, pag madumi nga ay halatang halata. Pero for the meantime, ay pagtsatsagaan nga muna natin itong sofa cover ko dahil medyo pricey talaga yung sofa cover. So after ko naman magpagpag dito ng upuan ay nagwalis na nga rin ako dito sa may ilalim. Ilalagay ko na kasi dito yung carpet na nilabhan ko nung nakaraan, o diba? Ngayon ko pa nga lang mailalagay. Sa dami talaga ng gawain, nakakalimutan na nga natin minsan yung iba nating gagawin. Eh naitabi ko pa naman sa gilid yung carpet after nga matuyo, kaya naman nakakalimutan ko na nga lang lagi. After ko nga magwalis, eh, nagmap na nga rin ako dito ng ilalim ng upuan. So ganito na nga yung ginagawa ko kasi nga hindi ko na rin talaga maurong-urong tong upuan sa kabigatan. At after nga matuyo ng sahig, inilatag ko na nga rin itong carpet at tinurong-urong ko nga lang para nga magkasya. Medyo may kalakihan din kasi talaga tong carpet na to. At dito nga sinusubukan kong iangat yung upuan para nga maipasok ang carpet, pero dahil hindi ko nga kaya, kaya naman eto to the rescue nga ang Daddy Gab. Hindi rin kasi to katulad nga ng pinaglumaan naming sofa na kahit binubuhat-buhat ko nga lang yun ay kayang-kaya ko. At sabi ko nga sa inyo, kaya nga nagligpit ako dito dahil nga magsushoot ako dito. So itatry ko nga itong Bluetooth speaker na may kasama na nga dalawang wireless na microphone. Alam niyo naman sa ating mga Pinoy ay hindi na talaga nawawala yung pabidyo okay pagka meron ngang handaan tulad nga ngayon magpapasko at mag-New Year.
Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ang Iyong mga kamay.
Ah, diba? For the kanta nga ulit ang Marcy Roxanne nyo dahil meron na naman tayong Bluetooth speaker with two microphones. Ang pinaka nagustuhan ko talaga dito ay yung pagka-aesthetic nga ng color nito. So, mas maliit nga ito kaysa nga dun sa nauna ko napakita sa inyo dati, pero napakaganda pa rin talaga ng quality ng sound nito, pati na nga rin yung mic. Rechargeable nga to, pati nga yung mga mic at meron na nga tong kasamang cord. At dahil maliit nga siya, eh pwedeng-pwede nyo nga tong dalhin kahit saan nyo gusto. At in fairness, yung pinaka nagustuhan ko nga dito ay napakatagal nga malobat na hindi na rin naman nakakapagtaka dahil branded nga to at sa Shopee Mall nyo nga lang siya mabibili. At syempre, kung gusto nyo nga umorder ay dito nyo nga to ma-order kay Maono Official Store at yung link ilalagay ko sa may comment section. Kahit i-check nyo nga yung reviews nito ay napakagaganda nga ng mga reviews. So dalawang color nga yung available nito, yung ganitong cream nga at saka pink. Pero sa microphone naman eh pwede nga kayong mamili kung isa lang o dalawa. Salamat sa panonood. Till next video!